Okay guys, update ulit tayo. May dumi-dumi pa tayo yan. Okay, nakapaglipat na ako guys. Ayan. Ayan. Pakita ko sa inyo guys. Ayan guys, panibagong linya na naman to kasi. Ice. Ayan, yung bago natin shop guys. Ayan. Ayan. Ito inaano ko. Gumagawa muna ako ng nilinyahan ko to ng bago kasi nabago yung haba niya. Ayan no. Dito, dito lang yung server natin. Ayan, panibagong pwesto naman to guys. Ang ating shop. Ayan, dami ko pa nga ano yun guys. So, dami ko pa nga ayusin. Ayan, okay. Nilinis ko muna yung mga ink. Ang dami. Mga printer natin. Ah, dahil ko ayusin pa. Tapos ito yung mga laruan na bulto-bulto. Uh, ilalike natin. Ayan guys, update na lang ulit ako pag ayos na to. Ating shop. Panibagong sakit ng ulo kasi panibagong setup na naman to eh. Okay yan guys, yun nakita nyo kagad na agad pa ako. Kaayos. Mag-isa lang kasi ako, wala talaga akong katulong. All around. Okay guys, update na lang ulit ako sa ating shop.